Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers? Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome sa ating GabsTV Night Vlogs at syempre, featured natin ngayong gabi ang isa sa mga nasa listahan ko pagdating sa mga maikisig at mapopormang jeepney na gawa ng Katigbak Motors. Pero bago tayo magsimula, siguraduhin nakasubscribe ka muna sa ating YouTube channel at syempre pakipindot na rin ang notification bell para updated kayong lahat sa latest jeepney videos natin. Kaya tara, samahan nyo ako review ng specs ni Winwin Jeepney.
Okay yan, so magandang gabi sa inyong lahat. Kasama natin si Boss Mon Ansiado. Siya yung owner na itong Winwin Jeepney, sir, no?
Ah, pwede. Anak ko.
Ayan.
Anak ko.
Sir, kwento mo naman kami about sa unit natin. Saan gawa? Si Winwin.
Ay, po ay yaring Katigbak.
Katigbak Motors.
Dito sa Lipa.
Ayan, okay. Kay Kaboni.
Yaring Katigbak. Eh, Kabunay, oh. Shout out, Kabunay.
Kaboni, no? Ayan, so sir, ito, uh, ito is Basal, no? Brand new.
Oh, ba, basa lang, kompleto, bago lahat.
Oh. Ayan. Ano pala makina nagamit natin dito, sir?
For puso, four D thirty-five.
four D thirty-five. So, ang laki, no? Pwede makita yung makina natin na yan, sir? Grabe, four D thirty-five pala to. Ang alam ko lang, hanggang four D thirty-four eh, no? Meron palang thirty-five, no?
Oh. Ay.
Grabe, ang laki nga, oh. Napaka-solid niyan, mga boss, oh. Ito pas turbo.
Diyan, diyan.
Hindi, non-turbo siya.
Oh, wala ko yung thirty-four ang ito.
Ayan. Pero sir, uh, ano to? Uh, ilang speed ang transmission?
Six star.
Hanggang six ta.
Star.
Ayan. Na-testing na ba natin ang top speed na ito, sir?
Ala, eh, hindi kaya na luwag.
Ah, di kaya loob, no?
<laughs> Hindi kaya, hanggang sa mga one twenty, may
<laughs> Hanggang one twenty mahigit lang.
hindi ko na kaya.
Di na kaya.
<laughs> Pero kaya pa.
<laughs> May bibigay pa.
Kaya pa ng jeep.
Makakaya.
Driver, di na kaya. <laughs> Natakot.
<laughs> Nakakatakot, no? Ayan. So ito, sir, bali magkano pala inabot kay Kaboni itong ating unit?
Sa body ho ay sa kalahati.
five hundred body.
Uh, may five hundred.
And then the rest, ikaw na bumili.
Oh, makina, pangilalim, rim, accessories, gulong.
Ah, ganon.
Kami na oh.
So, kayo na lahat. Ayan. So, sir, paano yun? Yung labor nung pagkabit, ng mga mounting, ganon.
Kasama na ho sa, kasama na sa five hundred ah.
five hundred. Ayan. So, kumbaga, ang binili nyo lang is yung mga pangilalim, makina.
Oo, makina.
Ayan. And then, sir, yung sa five hundred, kasama na ba yung mga upuan natin? Yan.
Oh, upholstery, pintura, bubong, ilalim,
Apo. Ayun. So, all in all, yun na lang, no? Napaka, napaka-solid.
electrical, kami na.
Anong preno na gamit natin dito, sir?
D five ang D five.
D five. And then yung mga pangilalim natin, molye. Anong gamit nating molye?
Ay, ang converted na oh, ang I B M differential ay Isuzu, ang muli ay pampuso.
Suso. Pampuso. No? Ayan. Eh, kamusta naman to, sir? Di naman matagtag.
Ay, wala. Sarap mo gamitin.
Ah, ayan. Eh, kaya, ayun, no?
Ang lalo at puno.
So, ito is private jeepney, sir, no?
Private wala. Ang sariling gamit lang.
Ayan. Okay, so next natin dito. Siyempre, naka Gulong na ano to sir? seven hundred, seven fifty.
Hindi oh. seven fifty ho lahat.
Yun, seven fifty. Kaya pala medyo mataba siya pag tinignan.
Oo.
And then naka Mustang siya na half cab mga boss. Ayan. So ito sir, saan natin nadali yung Mustang na yan?
Mister Hub ka.
Ayan. So shoutout kay Mister Half Cab syempre. Ayan. Okay. So dumako tayo sa interior mga boss. Ayan mga boss. So ito yung kanilang interior. Ayan. So boss, ito yung mounting ng manibela natin, no?
Ah, yan na yan.
Ayan. Itong jeep natin is ilang seater pala ito?
Labintatlo na ho, pero dose lang ang sinasakay.
trese, pero dose lang ang naisasakay.
Labintalo.
Pero kasya naman, trese pag sakto.
Parang kasi oh, kasi nakakaya lang sa mga
Kasya. Ayan. So ito yung kanilang interior mga boss. Malinis din. Ayan. Gaano katagal na pala to sa atin itong unit na to sir? Alo.
magwa one year sa November.
Sa November mag one year.
Magwa one year.
So kumbaga parang last year na napunta kay Kaboni, ito yung binubuo, di ba?
Ah, ito pa, ito, ito yun, ito yun.
<laughs> Ayan. So and then ang sumunod nito is yung si Baltikin.
Yung huli niyong vlog niya. Ay, sinunda, sumunod na.
Yun na. Okay, and then yung kay Boss Michael Waynard.
Yo, kaya magkakasunod.
Ayun. <laughs> Ayan, so magkakasunod yan.
Napaulot na.
Oh, syempre naka ano rin si Boss, oh, naka kable. Ayan.
Cable, pang na.
Hindi, malinis din. Malinis din yung kanyang mga gauge nandito sa gilid. Ayan, circuit. So ito is talagang, sir, hilig mo na simula pa nung
Medyo po kami luma ay kaya nung nauso yung jeep na ka-interest na na nawili na.
nagka-interest na. Nawili na, ayan.
Ay,
Kumbaga parang, ano, hindi na mapigilan, ano.
wala eh. <laughs> Ulot na kami.
<laughs> Naulot na kung tawagin. Ayan, oh. So ayan. So ito sir, na, di, tang, di angat din ba yung kasoy?
Oh, yeah.
Ayan, tingnan natin. Okay, dito tayo sa kabila. Ayan mga boss, oh. Yun, oh. Ayan. Napaka-solid yan mga boss. Sir, ito kasama na to sa features niya, sa kaha.
Ah, tama. Yan lang naman yung yan lang naman special features niya.
Sa five hundred. Ayan na. <laughs> Kumbaga, naangat yung kasoy, oh. Sa mga nagtatanong, baka sabihin, paek-ek lang to.
Sila.
Ito, kaya to inaangat kasi para mas madaling tanggalin ang gulong, sir. Tama ba? Pag magpapalit. Oh, ayan. Okay. So, ito is private seat, mga boss. Okay. Siyempre, next natin, yung kanilang power mirror, kung tawagin. Ayan. Power mirror yan. Napaka-solid yan mga boss.
Klase.
Oh. Eto sir, kasama ba to sa kay Kaboni o ikaw na bumili niyan?
Sama na yan. Sama na ho yan.
Kasama na rin. Ayan. Oh, oh nakasignal po. Eto, saan natin nadadali mga ganito side mirror, sir?
Oh, eh, eh, Boss Bonnie na lang.
May Kaboni rin. Ayan. Oh.
Sama na ang motor.
Okay.
Boss Mon, shoutouts, baka may mga babatiin tayo.
Ah, shout out la sa mga samong sa istasyon. Sa Lian, Lian Batangas Fire Station.
Okay. Okay.
Tapos ay uh, Team Low Speed.
Team Low Speed, syempre.
Shout out sa inyo.
Ayan.
Tapos ay uh, siyempre sa anak ko, Baby Baby.
Ayan. Ayun. So, yung anak niya ay si Win, no? Yung Win.
Winry.
Ipinangalan natin doon yung jeep. Okay. Baka may iba pa? May iba pa tayong shoutout?
Shout out pa sa biyaheng Balibago Tanauan.
Balibago Tanauan.
Kay Kuya Arnel Milanes, kay Kuya Elmer, Presi. Siyempre sa aking ama, Pangulo, Pangulong Imon.
Ayun. Okay. Sino pa? Baka meron pa.
Ay,
Ayun lang. And then sir, sa mga aspirants pala na gusto magbuo ng ganito kakisig na jeep, ano pala may papayo natin?
ah, sa mga ano, gusto mo, tulad ko din lang dati, nawili, kaya din mga tikha din, tayo-tayo lang.
Utay-utay lang. No? O sir, maraming maraming salamat at ingat sa biyahe kasama si Winwin Jeepney. Ayan.
Salamat din po.
Okay, syempre kasama natin yung ano dito, pumayag na magpa-vlog dito. <laughs> Sir, shoutouts, baka may mababatiin ka rin.
Shoutout nga pala yung mga G L C family.
Ayan, G L C family.
Shell, G L C Shell family. So yun.
Ayan, okay. So Ayala Lipa to sir, no?
Yes po.
Shell Ayala Lipa.
Yes po.
Dito madalas yung Yabangan Nights, tama ba?
Right.
Ayan. <laughs> Sir, kayo, shoutouts, baka may mga babatiin po kayo.
Shoutout pala taga Pineda family sa Lipa City, Batangas.
Ayan. Ayun. Okay, so maraming maraming salamat po at pinayagan nyo kaming i-feature si Winwin Jeepney dito. Okay. Na-feature na natin to. Actually, matagal na to nasa listahan ko. Ngayon ko lang napuntahan dito sa Lipa. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood sa akin since day one. Ayan. At sa lahat ng mga bumili na ating Jeepney Pinas clothing at mga stickers, maraming maraming salamat sa inyo. So please like and subscribe.